My Ilonggo Girl, nagtala ng bagong record high T V rating sa primetime nitong Lunes, March ten. Hindi papatinag sa primetime ang number one kilig serye ng bayan na My Ilonggo Girl matapos itong makapagtala ng mataas na T V ratings nitong Lunes, March ten. Simula nang umere ng G M A Prime Series nitong Enero, ang eight point seven ratings na naitala sa NUTAM People Ratings ang pinakamataas na naabot ng programa na pinagbibidahan nina Star of the New Gen Jillian Ward at primetime heartthrob na si Michael Sager. Nagpasalamat si Jillian sa lahat ng mga sumusubaybay sa kwento ni Tata sa post niya sa Instagram story ngayong araw. Entertainment. HomeAboutCastVideos Photos News Fan ArtContestEngageLivechat Webisodes. News. Source, G M A Public Affairs. T V. Jillian Ward, taos-puso ang pasasalamat sa record high T V rating si My Ilonggo Girl. By Aedrianne Acar. Published on March eleventh, twenty twenty-five, three fourteen P M My Ilonggo Girl, nagtala ng bagong record high T V ratings sa primetime nitong Lunes, March ten. Hindi papatinag sa primetime ang number one kilig serye ng bayan na My Ilonggo Girl matapos itong makapagtala ng mataas na T V ratings nitong Lunes, March ten. Simula nang umere ng G M A Prime Series nitong Enero, ang eight point seven ratings na naitala sa NUTAM People Ratings ang pinakamataas na naabot ng programa na pinagbibidahan nina Star of the New Gen Jillian Ward at primetime heartthrob na si Michael Sager. Nagpasalamat si Jillian sa lahat ng mga sumusubaybay sa kwento ni Tata sa post niya sa Instagram story ngayong araw. Samantala, mas kaabang-abang ang mangyayari sa My Ilonggo Girl ngayong Martes ng gabi dahil ipapalasap na ni Tata ang paghihiganti niya kay Venice, Myrtle Sarrosa. Ano ang mangyayari kapag nakita ni Venice sa party ang kanyang legal husband na si James Yasser Marta? Sundan ang pasabog ni Tata two point oh sa My Ilonggo Girl sa bago nitong oras na nine twenty-five P M, pagkatapos ng mga Batang Riles.